Iwanan mo na ako, Ana. Kaya ko na ito.
Ang tunay na magkaibigan walang iwanan.
Ha? Bakit?
Pedro!
Ana! Kunin mo yung pambomba!
Ano pang bomba?
Nasa loob ng bag! Nasa loob ng bag!
Ha?
Dali! Andyan!
Eto ba?
Walang hiya ka! Ana ako ng mga paniki, kukunan mo pa ako. Di yan!
Hindi ba to? Eto?
Galong? Hindi pa rin!
Andyan! Ano ba dito? Hindi ko alam! Ah! Eto ba? Ikaw na ang pumili!
Ayan, nasa kamay mo na!
Eto? O, ayan!
Salamat! Ha?
Anong oras ka umuwi kagabi?
Alas 11 po. Alas 11. Bakit?
Ano nangyari dyan sa mukha mo?
Napaaway ako sa kanto kagabi. Walo yung nakalabang ko. Medyo tumama. Pero lahat yung walo sugatan. Bakit ba may hawak ang kutsilyo, Waldo?
May...
Huh? Waldo? Waldo?
Ah.
Dahil talagang siraulo dito sa lugar natin, ano?
Kaya nga mag-iingat ka.
Akalain mo sabi nila, nakulong ka daw.
Eh, totoo naman eh.
Ilang araw ka ba sa kulungan?
Anong araw? Taon. 30 taon akong nakulong. Ah, Willie, gusto bang ipagtimpla kita ng kape?
Awag na, Waldo. Maliligo na ako, basa na rin lang ako eh.
Ano ba lutong gusto mo dito sa manok? Gusto ba yung kalahati prito? Yung kalahati tinola?
Yung bang paborito mo, Waldo? O anong paborito mo? Doon tayo. Ah, Waldo?
Ah.
Pakisuyo naman. Yung shampoo ko sa sachet, pakikuha mo nga.
Sachet? Anong sachet?
Yung sachet, yun yung lalagyan ng shampoo kapag pinagbibili ng tingi. Yung parang foil. Andiyan siya sa may ibabaw ng lababo.
Alin ba rito eh? Puro suka at toyo ito eh.
Ah, sa may second level. Andiyan yung shampoo. Pasuyo na lang, Waldo, ha. Pasensya na.
Ito ba?
Ah, ayan nga siguro.
Ito pala yung sachet. Bukas na ah.
Ah, may laman ba?
Oo, mataba pa oh.
Ayan na yun. Ah, Waldo, pakilagay mo lang sa kamay ko. Pasensya ka na, ha. Puro kasi sabon tong mukha ko, eh.
Ano, ubusin ko na?
Lahat ilagay mo na.
Oo, sige. Oo.
Para mabula.
Oo. Para malinis na malinis ang buhok mo.
Nautusan ko pa si Waldo. Baka magalit naman sa akin yun, ah.
Ayan. Ubus na oh.
Salamat, Waldo, ha.
Waldo? Ano ba ito binigay ni Waldo? Dahan-dahan, Waldo, ha?
Huwag kang mag-alala. Sanay ako magtibag ng bato. Paano mo nga pala nalaman ang tungkol sa akin?
Tata Dencio!
Ah, si Dencio.
Dahan-dahan naman, Waldo.
Alam mo si Dencio, dating runner ko yan dito sa looban. Pero huwag kang mag-alala. Hindi ko muna kulong ako. Ako'y masamang tao.
Copy ko. Kung may binabalak ka, hindi ako pwede, meron ako.
Importante to.
Kahit na importante, hindi pa rin ako pwede.
Alam mo, meron tayong malaking problema eh.
Problema, ano yun?
Buntis ako.
Ha?
Daisy. Daisy! Daisy!
Daisy!
Magiging mami na ako.
Tuktok mo. Huwag ka na mag-ilusyon maging ina.
Bakit? Huwag, please. Walang karapatan ng sino mo na hindi sila. Hindi ako, hindi ikaw.
Itutuloy ko to. Ang problema lang natin, mga kapitbahay natin. Magtataka sila pag nalaman nilang bigla tayong magkaka-baby.
Ako bahala.
I'm so proud of you! Ngayong magiging tatay ka na! Wala na akong dahilan para maghinala pa sa'yo! <laughs> Isa kang tunay na lalaki!
Dad, gusto ko po makita yung magiging anak namin.
Teka lang, alam na ba ng mga magulang mo?
Tumatawag po ako kanina pero wala naman po sumasagot. Pero huwag ko kayong mag-alala dahil baka mami makadaan kami.
Huwag kang mag-alala, iha. Alam kong proud na proud ang papa mo.
Tingin ko rin ho.
Ah, Dad, napagkasunduan po namin ni Aiza na kung sakasakali pong magiging lalaki po yung magiging anak namin, susunod po namin yung pangalan sa inyo at saka po sa father niya. At kung sakasakali naman po maging babae, eh, susunod sa pangalan ko. Fabulous, di ba? Dad, hotdog. Paborito ko to eh. Ay, magaganda. Ang cute oh.
Mm-mm.
Bagay para kay baby.
Sige. Dito. Ba yan? Hiya ka?
Eh, yun ang napili ko eh.
Bastos ka? Ito, tingnan mo. Maganda to, di ba?
Pangit ang kulay?
Maganda to.
Hindi maganda ang kulay.
Maganda to, di ba?
Pangit.
Hmm? Hmm? Hmm?
Maganda.
Hmm. Alam mo yan. Try mo lang for a change.
Maliit siya.
Hmm.
Ah,
Yan para sa'yo.
eh para kanino ba to?
Para dyan.
Kanya?
Oo.
Kala ko naman sa akin.
Ang laki-laki ng braso mo dyan eh.
Kasya.